Magandang araw sa inyong lahat, linggo ngayon. At day off ng lola nyo, kaya nagpunta ako ng palengke para maghanap ng uulamin. At bago ako maghanap ng uulamin namin, bumili muna ako ng baon ni Maron. At naisipan ko nga magluto ng favorite ni Maron. At tiyak, mamaya marami siyang makakain. At bumili muna ako ng panahog. At dito na kayo bumili ng mga karne, fresh. Sing fresh ni Tita Silva. <laughs> At bumili na rin ako ng partner ng uulamin namin, galunggong. O, di ba? Pak na pak! <laughs> So ayan na nga, pauwi na ako ng bahay namin at uumpisahan ko ng magluto. At nakaramdam na rin ako ng maraming gutom. <laughs> So ayan nga, nagsaing na ako, tapos pinalambutan ko yung binili ko. Tapos iprinito ko na yung sahog o sagpaw. <laughs> At inihanda ko na rin yung bawang at sibuyas at lalagyan ko ng dahon ng sili. Ayaw kasi ni Maro ng ampalaya. <laughs> O ayan nga, nakaluto na ako. O, di ba? Ang sarap-sarap. Yan ang paborito ni Maron. At pinirito ko na rin yung galunggong. Sarap!
Guys, kain tayo.
Ano to, Maron?
Munggo.
Favorite, tsaka pritong galunggong. Laps! <laughs> Ang sarap. Ang hirap-hirap pagprito ng galunggong, ano? <laughs> Ito, ah, ito lang nahirapan ako. <laughs> Nakakaloka. Kailangan mong bantayan. Oh, ang sarap. Mm, Maron. Ang sarap-sarap ng ulam namin. <laughs> Mm. Mm, ang sarap. Anong ulam niyo dyan? Binigyan ko ng hibe. <laughs> Hibe. <laughs> Mm. Mm, sarap. Grabe. Partner talaga, ano? Yung munggo at saka pritong galunggong. Mm. Yung galunggong na bilog to. Hindi ito yung galunggong na yung salmon. Mas gusto ko kasi totoong galunggong. <laughs> Mas malasa. Hello, Tita Silva. Ito, kumakain na kami. Ay, sabi mo nga kanina parang gusto mo yung ganitong ulam. Munggo. Mm, ang sarap. Mhm, mhm. Sarap. Mami. Grabe. Mm, sarap. Ang tagal namin hindi kumain ng galung ng ano, no? Munggo. Ang tagal.
Nung ano pa ata, May. May pa ata.
Oo, ang tagal. <laughs> Napakahirap kasi lutuin. <laughs> Kaya tinatamad ako. Matagal magpakulo.
Oo. So, wala akong ginawa. Maghapon. Naglinis ng bahay. Naglaba. Yun. Mm. Dapat may isa akong pasyente, hindi naman nag-text. Nakalimutan ata. Okay lang para nakapaglinis ko ng bahay. Mm. Ang sarap ng galunggong. Ano kang galunggong, oh? Hindi ka na lang ng umis-it. Ano tawag doon?
Aray, init.
Kum- hmm? Hindi. Ito dito ka kasi.
Ito ba?
<laughs>
Meron?
Ingat daw. Mm, ubo. Hmm? <laughs> Siguro laro ka lang laro doon sa inyo. Malabas. Ubo. Paano kahapon? Napakabaho. Hindi kasi naligo. Kasi nga, ang hinap. Ang pinaliguan ko. Mm, yun, lumabas yung sipon, tapos inubo. <laughs> Mm, yung, yung gamot ha.
Mm.
Alaga naman sa gamot. Hindi ko nababayaan. Siguro ito, pag hindi ito nagbabitamins, siguro nilagnat na. Bakit nagbabitamins siya? Kaya mild lang. Kasi alam na alam ko na yung katawan ng Marlon eh. Kaya lang, kaya ko na siya. Pag once na umubo, gamalan na ako po. Napainom ko na ng gamot para hindi na lagnatin. Para hindi na magtuloy-tuloy. Kabisadong kabisado ko na yung katawan niya. <laughs> Hmm. Ang aga namin kumain. <laughs> four thirty. <laughs> Grabe. <laughs> Kinain ko lang kasi kanina, ano? Tinapay lang ako. Ay, gutom na gutom ako. Tapos mamaya, pag nagutom kami, o di magmimerienda kami. Ganun po yung ginagawa namin. <laughs> Mm, mm. Bye tayo. Bye! Mag-ingat kayong lahat. Happy weekend. Happy Sunday. May God bless you. Mm, I love you all. Bye!
Bye-bye.
Mm. Baka bukas, makuha ko na yung cellphone. Hindi ko, kailangan ko ng magka-cellphone. Paano tong cellphone ko? Naglalag lagi, ay nag, naglalag. Bakbakal. <laughs> Ano ba yan? <laughs>